Magandang araw, mga treasure. Ayan. Po tayo. Ayan, gumawa tayo ng patuka nila. Ayan, pakainin natin sila, mga treasure. Ang dami nila, oh. Ayan, oh, dito, oh. Oh, kalat sila, mga treasure. Oh, gusto-gusto nila, mga treasure, ang gulay. Oh. Tapos yung isa, mga treasure. Ayan, ang dami. Sa loob, di pa tayo nagpapakain. Marami nila. Marami natin pinapakain, mga treasure. Yan, oh. Gustong gusto nila, mga treasure, oh. Doon kayo. Para ano, doon. Ang laki na ito, oh, mga treasure, oh. Tama na, doon. Sila naman. Ayun pa, mga treasure, oh. Ang dami nila ron, oh, sa loob. Takot kasi. Ito, ang ating matapang na kabir. Nananabong to, mga treasure. Sira ulo talaga to. Sinabong na ako. Oh, kita mo, oh. Pinalat ka, oh. Mapapatulan mo, mga treasure. Ay, ang dulas, mga treasure. Ay, ang dami na, nakakatawa, mga treasure. Ano ang ating mga breeder. Ayan. Busog sila. Huwag na kayo pumasok dyan. Punta sa labas. Putik kasi, mga treasure, oh. Ang dami kasi putik ngayon dito. Marami natin pinapakain. Yan. Nabusog sila, mga treasure. Kaya kailangan marami tayong madre de agua. Ayan, oh. Lang, isang balde. Diba, hindi pa nakakakain doon. Bibigyan pa natin sila, mga treasure. Yan. Sabi natin, pinapalamon. Labas kayo, labas! Papatayin kayo dyan! Labas kayo, doon kayo sa labas. Hindi kayo taga rito.
Ako, may nadali tayo mga treasure, oh. Kaya pala nawawala ang ating isang Dekalb Brown. Pinatay pala rito mga treasure. Sayang. Kaya pala sabi ko wala, kulang ng isa. Nangangalib na pala to. Kailangan may kulong natin mga treasure. Labas, dali! Papatayin kayo dyan! Ano mo yun, namatay na pala yung isa. Kulang pa mga treasure, oh. O, mag-ala na kayo maghanap buhay. Ano? Sayang yung isang Dekalb Brown natin na ganun ka treasure, dalawa yan eh. Kailangan may kulong ko ito uli. Baka madisgrasya. Marami tayong Rhode Island. May mga Rhode Island tayo mga binatilyo. Pero yung Dekalb Brown, nag-iisa na lang to. Kailangan, naku, sasabog na ron mga treasure. Ayun. Pinakawala natin sila mga treasure kasi maputik sa loob ng kulungan. Kaya balak ko talagang gawan sila ng paraan na mailipat. Ayan, mga treasure, oh. Yung malangya, oh yan. Pati nga sa'yo. Marami pa tayo, mga dito kayo, oh. Ang dami pa niyan, oh. Huwag kayo magsabong! Mga siraul. Sasabong kayo. Kaya tinatali ko mga treasure ang ating mga tandang. Para huwag silang mag-away-away. Pero yung isa nating Brahman puti, mabait po yun. Kasundo niya lahat po yung mga manok. Yan. Sabi nila. Tawag pa tayo sa makulungan. Naman tayo sa ating mga imported. Ito, oh, Brahma. Putik, hindi ka kumain sa putik. Yan. Maya-maya, nandito na yung mga loko-loko. Wala mga kabusukan to, mga treasure. Sayang itlog. Okay dyan. Oh, itlog, mga treasure, oh. Itlog.
Ay, kagulo na naman sila, mga treasure. Dito naman sila. Ito, feeds na. Ayan naman nakningan natin. Pag kulang sa gulay, yan, puro feeds. Kaya matipid po pag meron tayong mga tinadtad na gulay. Ano po? Tambulan na sila. Ayan po, mga treasure. Takaw ng mga alaga natin. Uy, naiwan natin yung ating lalagyan. So, paano mga treasure? Hanggang sa muli po. Paalam!